Ayan guys, isang magandang gabi sa inyo. Nilagay na ni tatay yung inalis yung ano, inopen yung breakwater para magpabuslog ko guys, oh, magpapahibas. Ay pinabisuhan ako na para mabidyohan ko daw. Ay ayan guys, oh, magpapo ano siya, magpapahibas ngayong gabi ng maghahuli ng ano, sugpo, magabawas. Ayan guys, oh, nagkatalunan yung mga bangos, oh. Ayan, oh, isang mapagpalang gabi sa inyo ha. Advance Merry Happy New Year. Ayan guys, para may panghanda daw si tatay sa New Year. Ayan, magbabawas siya ng sugpo. Ayan guys, oh. Eh, mag binuksan niyang pretel para maigahan ang pispan, para maalwan daw huhulihin yung sugpo. Ayan ah, guys, oh, lalaki oh. Ayan oh, ayan oh. Happy New Year ha. Eh gusto ni tatay ay ano, mabidyohan ko raw. Ayan oh. Ayan, ayan, ayan. Kasi madali daw hulihin pagka yung iga, at pag sa araw kasi mahirap humuli, mainit. Eh gusto niya ay panggabi. Dati tradisyon na kasi sa araw, ay ngayon binago na niya, sa gabi siya naga paiga. Ha, isang mapagpalang gabi sa inyo ha. Shout out sa mga kaibigan natin. Ayan oh. Nabidyohan ko daw yung pagpapahibas ni tatay ng pispan para kumuha ng sugpo panghanda sa New Year. Ayan guys, oh. Aray, grabe, nakakatawa oh. Ayan oh. Videohan ko raw eh, sabi niya. Ayan, ayan guys, oh. Shout out ha, sa mga kaibigan natin ha. Ayan, ayan oh. Ayan, nagagapang-gapang na guys, oh. Yan, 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 yan. Oh, sugpo guys, oh, lalaki oh. Eh, baba, mag, ano daw siya eh, magbabawas eh. Ayun, marami pang tubig eh, oh. Ayan guys, oh. Kaya hindi pa pwedeng biglain. Maya maya pa ng kauntian. Mga kalating oras pa. Ayan guys, oh, alimango lumabas na. Oh, ayan oh, laki. King crab. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, sige. Ayan, dahan-dahan lang. Ayan, ayan, ayan. Ayan guys, oh. King crab, ang laki niyan. Oh, laki. Grabe. Ah, shout out pala sa mga kaibigan natin ha. Ayan oh. Eh, ayan, ayan oh, laki. Lalaki. Ang laki na sipit. Nakakatakot hulihin. Oh, laki oh. Madilim guys. Ang oras dito ay ano, alas sais trenta. Mag alas siyete na, ayan oh. Kasi ma matagal din magpaiga eh ng pretel. Pero mabilis ang baba ng tubig kasi low tide. Ayan, lugasan tatay oh. Ayan. Ayan, aroy, sarap niyan. Aroy, sa laki. Grabe.
Laki. Oh, kakunti ng tubig oh. Nadakot na lang ni tatay yung sugpo. Ayan oh. Ayan, nagkakalat ng mga sugpo guys. Oh, gagpang-gapang na lang sa putik. Mahirap din mag-video guys kasi ayan oh, putik pangalawa. Ay hindi tayo pwedeng humuli, siya na lang daw. Ayan, ayan. Oh, may glove na oh. Ayan guys. Ayan oh. Ayan. Ano, kita natin yung sugpo ay ayan oh, gagapang-gapang oh. Hmm, inakamay na lang guys. Kasi kaunti ang tubig. Tapos ay medyo malalim-lalim pa sa uh, medyo kwan. Ayan, ayan guys oh. Shoutout pala sa mga kaibigan natin uli. Ay, isang magandang gabi. Ayan. Ayan. Ayan, aroy. Nakakatawa guys oh. Ayan. Sugpo. Ganito pala ang style ni tatay mag ano, sa iba kasi sa araw. Kaya nga lang mainit. Ito naman siya, start ng alas sais, alas singko trenta, paiga na. Bago mag alas siyete, alas sais trenta, yun, iga, kukunti ng tubig kaya maalwan humuli ng sugpo. Ayan oh, madilim-dilim pa nga, mahina ang flashlight tatay kay. Ayan oh. Oh, ayan guys oh. Oh. Napakasimple lang. Basic. Mm, ay, ayan. Ayan. Pero pag maraming tubig yan guys, hindi natin mahuhuli yan. Hindi niya mahuhuli yan. Mabilis lumangoy yan eh. Tatalon pati yan. Ayan, ayan. Ayan, sugpo. Aroy. Daming harvest. Sarap. Mahal pa naman ang kilo ngayon yan. Nasa one five yan guys, ang kilo. Pero may hindi pare-pares eh. May, may good size, may medium. Hindi pare-pares ang presyo niyan. Ayan o. Ayan o. Oh, diba? Ayan. Kaya maganda pa rin ang presyo. Mahal. Ayan o. Ayan guys o. Madilim. Ayan guys o. Tubig o. Ayan o. Sa tabi na lang o. Sa tabi ng kanal o. Hmm. Ayan guys o. Laki na yan. Big size yan. Big size. Pag big size, magandang presyo. Ayan. Ayan guys oh. Ay, ayan. Grabe oh. Kalahating timba guys ah. Kinuha na, hinuli ni tatay. Ayan ah. Ayan. Aroy, sarap niyan. Patikim sana. Bigyan sana tayo guys. Ayan oh. Ayan. Sige guys, dito na lang. Gabi na.